Screen off.
So ayun guys, may problema ang ating mobile phone niya, naimik ng ganyan at mayroong green na nakapalibot sa ating screen. Yan, ang gagawin nyo lang, pag ganyan, gamit ang two finger, slide up nyo lang.
Device unlocked.
Yan.
Home screen.
Para mapunta kayo dito sa home screen. At ang gawin nyo lang, punta lang kayo dito sa settings. Tap nyo ng isa hanggang magkaroon ng green, tapos tap nyo ng dalawa para mapunta kayo doon sa pinakang settings.
Settings.
Yan. Dito naman sa settings, so hanapin nyo yung pinakang accessibility. So gamit uli ang ating dalawang finger. Yan, slide nyo sa pataas. Yan, natunog siya oh. Hanggang mapunta kayo dito sa may accessibility, shortcut and accessibility. Tap nyo ng isa, tapos tap nyo uli ng dalawa.
Shortcuts and accessibility.
Yan. Dito naman sa accessibility, gamit uli ang dalawang daliri natin.
Out of list.
So slide uli nyo pataas hanggang mapunta kayo dito sa accessibility. Yan. Tap nyo ng isa, tapos tap nyo uli ng dalawa para mapunta kayo dito sa accessibility.
Accessibility.
At makikita na ninyo dito yung talkback. Yan. Yung talkback is naka-on. So, okay. Tap nyo ng isa yung talkback.
Talkback.
Tapos tap nyo uli ng dalawa.
Talkback.
At para mapunta kayo dito sa may talkback switch button. Yan. Ito dapat naka-turn off para maalis yung naimik na yan. So, okay. Tap nyo yung switch button sa may kanan ng isa.
Talkback.
Tapos tap nyo uli ng dalawa. Pagka-tap nyo ng dalawa, may magpa-pop up yan. Tapos dito sa pop-up, tap nyo yung stop ng isa.
Stop.
Tapos tap nyo uli ng dalawa.
Talkback off.
Yan. Para mag-turn off na yung talkback. Yan. Okay. Back to original na uli yung setting ng ating Vivo Y04. So common ito sa lahat ng Vivo. Kaya pare-paras to kaya sa Vivo phone. Yan guys. So ganun lang kadali mag-turn off ng talkback yan. Wala na yung annoying sound na nakikinig nyo na imik ng imik. So okay, ganun lang. Sana nakatulong itong video na to. At kapag hindi ko pa kayo subscribe or mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay? Salamat sa panonood.